I never really know what's going on.
Yun. Okay ba? <laughs> Anyway, welcome back sa ating channel. Andito pa rin tayo sa Calgary, Alberta, Canada, na kung saan it's a beautiful day. Kitang-kita naman sa background natin, you know, ang ganda ng kulay ng mga puno. Ngayon, maganda yung weather, maganda rin dapat yung pag-uusapan natin sa videong to. Yung bang may matututunan tayo. Right? Dapat lang. So, nasa isang park tayo ngayon. Ako lang tong timang na nagvi-video ngayong araw. Pasensya na, medyo, ano nga ba? Inaayos ko yung camera kanina eh, para ma-capture talaga niya yung kulay ng mga puno sa likod. So, kung mapapansin nyo, medyo may mga yellow-yellow na yung mga dahon sa likod kasi nga pa September na. So, papalapit na ang fall dito sa Canada, which means maglalagasan na yung mga dahon sa likod, sa mga puno, and then afterwards, magiging winter na naman. So, yeah. <laughs> Susulitin natin yung bawat araw. Magdadamit tayo ng ganito lang, oh, light, right? Hindi mo kailangang mag-jacket, ang kapal-kapal na jacket. Diba? Di ko nga magustuhan eh. Eto yung sitwasyon. Let's say in relationship ka. Healthy yung relationship mo na to, matagal na kayo, may mga away kayo, pero yung bang nagkakaintindihan kayo bandang huli, right? So, naayos nyo, compatible kayo sa isa't isa. So, ngayon, naging komportable na kayo na pag-usapan yung future together. And then, isang araw, meron siyang deal breaker question para sa'yo. Ito yung hindi pala gusto ng kapartner mo, either your boyfriend, either your girlfriend, na magkaroon ng anak in the future. Makikipag-break ka ba or magstay ka sa isang relationship na ganun? Ang gandang question naman yan ah. <laughs> Yun yung sitwasyon. Biglang isang araw, sinabi niya sa'yong hindi pala niya gustong magkaroon ng anak, offspring, right? As a boyfriend, paano mo siya iti-take? Una sa lahat, napaka-importante na sinabi niya sa'yo. Hindi siya yung linihim niya. Ito yung magiging ending. For example, naging mag-asawa na kayo, nagpirmahan na kayo ng contract, diba? Tapos, after ng kasal nyo, let's say kinabukasan, sinabi niya sa'yo, pasensya na baby, hindi ko nasabi to dati, pero ayokong magkaroon ng anak. O diba, mas malala yun. <laughs> So ngayon na mag-girlfriend, mag-boyfriend pa lang kayo, and then sinabi niyang hindi niya pala gustong magkaroon ng anak in the future, I think maganda pa rin, di ba? Maganda yung naging intention niya. Hindi siya yung sinabi niya yung ganun, and then mag-asawa na kayo. Eh paano? Wala ka ng choice kundi siguro panindigan na lang. Ngayon kasi sobrang, lalo na yung mga generation ngayon, di ba? Hindi na tayo Ganun ka-accustomed sa societal norm na tinatawag. Madalas kasi ang sinasabi is after nyong mag-boyfriend, girlfriend, mag-asawa kayo, after nyong mag-asawa, magkaroon ng anak, yung anak na yon papalakihin nyo hanggang sa maging binata, dalaga, hanggang sa mag-graduate, so on. Right? So ngayon, what if hindi pala gusto ng kapartner mo yung ganong klase? Eh pwedeng magkaroon ng opinion, 'di ba? Hindi naman pinipwersa lahat ng tao na hindi, kailangan mong magkaanak, 'di ba? Hindi naman ganon. Ang decision niya is ayaw niya. Basically, siguro for whatever reason, personal reasons, hindi niya gusto, 'di ba? Ayaw ng girlfriend mo. Ngayon, as a boyfriend, makikipaghiwalay ka ba or tatanggapin mo? Kumbaga, hindi mo na rin gugustuhin magkaanak dahil nga sa hindi gusto ng kapartner mo. Ah, ang tindi ng question na to, ah. Deal breaker talaga siya. Kasi pwedeng mag-end na yung relationship nyo dun eh. Ngayon, napaka-importante pa rin na sinabi niya sa'yo. At the end of the day, hindi naman lahat ng lalaki pare-pareho. Ngayon, pwedeng yung answer niya is, hindi, okay lang, 'di ba? Okay lang. Okay lang na hindi mo gugustuhin. Ngayon, what if gusto ng lalaki? Ang pinaka the best solution is, ano nga ba? Hindi ko rin alam eh. Nabablanko yung isip ko for whatever reason. <laughs> O kaya baliktad din yung sitwasyon. Let's say boyfriend mo yung nagsabi sa'yong, pasensya na babe, pero in the future, hindi ko nanaisin na magkaroon ng anak. Kasi nga, ang dami kong business, ganto, ganyan. May mga business meetings ako elsewhere sa mundong to and then hindi ko gugustuhin na magkaroon ng anak if ever. Wala akong time. Tanungin mo yung sarili mo, 'di ba? Gusto ko ba na magkaroon ng anak or hindi? Hindi dapat na sumunod ka lang sa gusto ng mahal mo dahil sa mahal mo siya. Hindi dapat ganun eh. Sa akin, if ever man na tanungin ako ng girlfriend ko, partner ko, 'di ba? Hindi pa naman kami mag-asawa, mag-girlfriend, boyfriend pa lang. Yun yung sinabi niya sa akin na hindi niya gustong magkaroon ng anak, this and that. Kasi nga hindi rin pwedeng pilitin ka niya. Hindi mo rin dapat pilitin siya na magkaroon ng anak in the future, right? Hindi rin maganda yon. Kung hindi kayo compatible at that point, well, may time pa naman eh, 'di ba? Hindi pa naman kayo mag-asawa talaga. So, hindi pa naman kayo nagkapirmahan ng contract. Siguro, hindi kayo yung para sa isa't isa. Let's say, gusto mong magkaroon ng anak. Eh siya, hindi niya nga gusto. Gusto lang niya mag-alaga ng aso, ng pet niya, ng cat niya. Hindi na niya gugustuhin pang magkaroon ng human baby in the future. Then, that's her, that's his decision. Siyempre, kailangan mo pa rin irespeto yung magiging decision niya. Eh kung hindi nga niya gusto, diba? Ikaw gusto mo, right? So sa akin, kung hindi kayo compatible at that point, then break up. Diba? Hindi nga kayo compatible eh. Gusto mo, eh siya hindi niya gusto. Lalo na kung pareho naman kayong mature, diba? So, Ipaliwanag mo sa kanyang mabuti kung ano man yung saloobin mo. Hindi pwedeng ano man yung piliin ng kapartner mo, dun ka na rin. Diba? Papayag ka na lang basta-basta. Dapat hindi ganun eh. Ngayon, kung parehas nyong gusto, and then that's good. Right? That's perfect. Pero kung hindi mo gusto, wag mong pilitin yung sarili mo para lang ma-please yung kapartner mo. Diba? Hindi dapat ganun. Ang sinasabi nilang self-respect is napakahalaga sa relationship. Kailangan andun pa rin yung self-respect mo. Kung hindi nga kayang tanggapin ng kapartner mo yung gusto mo, eh paano? Diba? Hindi kayo compatible at that point. At the end of the day, sa eight billion na tao sa mundong to, paniguradong makakahanap ka ng taong compatible sa'yo. Hindi mo gustong magkaroon ng anak, ang dami dyan. Ang dami dyan yung hindi rin gustong magkaroon ng anak in the future. Diba? Sobrang busy sa trabaho, sa business. Ang gusto lang niya maging binata forever, maging dalaga forever. And that's fine. Diba? That's fine. And then meron din yung gusto talagang magkaroon ng anak. Kung sino yung compatible sa'yo, yun yung piliin mo. Ganun lang naman siya kasimple talaga. In the meantime, naiisip ko, ang ganda rin, no? Maganda rin yung, let's say, wala ka talagang iniisip na, ah, kailangan kong paliguan yung anak ko, kailangan kong pakainin, kailangan kong ihatid sa eskwela, yung ganun, binata. Ang ganda nun. Lalo na kung mapera ka pa. Somewhat convenient siya para sa akin. Maganda rin yung ganun eh. Na, nakikita ko rin yung point of view ng ilan. Hindi lang dapat na, ah, dahil yan yung gusto ng mahal ko, sige, yan na, 'di ba? Gugustuhin ko na rin yan. Hindi dapat ganun eh. Magkaroon ka din ng sarili mong opinion sa buhay, sa relationship. Hindi lang yung sasabay ka sa agos, eh hindi mo pala gusto. Yeah, maganda yung topic natin. And uh, hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, may natutunan akong slight, slight lang naman. And <laughs> yun na yun. Hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, bye.